Eto na nga, dapat bang mainip si Kim Chiu sa proposal ni Xian Lim dahil 12 years nang tumagal ang relationship nila pero bokya pa rin, nauwi sa wala, di ba?
Oo, 'di ba yan yung sinasabi niyong dahilan talaga ng split up, 'di
Oo na,
Oo,
ba?
correct na gusto niya na
oo.
Na, na nainip di umano si ano si Kim
magpakasal. Correct.
Oo, may inip factor.
Chiu sa proposal.
Yeah.
Oo.
Ako, kantang Maybe. Kayo, dapat bang mainip? Yes.
Yes, dapat mainip, 'di ba?
Ako hindi ko gusto,
'Yon.
<laughs> Dapat ikaw.
dapat ako gusto ko mainip.
Panindigan mo na 'yan, 'di ba? Yung
Paninindigan ko kasi
<laughs>
yes, aba'y siyempre naman 'pag 12 years friendship, 'di ba?
wala naman akong choice.
Lalo 'pag nasa tamang edad ka na, mainip ka talaga, 'di ba? Ano bang plano mo sa 12 years? Parang gano'n, 'di ba? Bakit wala pa ring ano, wedding proposal?
Mm.
At siyempre sa mga babae, 'pag 'di ba, 'pag more than 30s na sinasabi nga natin parang mahirapan ng manganak, dapat yan yung mga panahon na ano, magbuntis or kung 'pag gusto na magka-baby, gawin na. Kasi nga, yan na nga, 'di ba? So yes na yes talaga. Dapat talagang mainip at dapat talagang kumbaga kung walang plano ang jowa mo at ano talaga, eh, it's about time siguro na maghanap ka ng iba talaga na may plano sa buhay mo, parang gano'n, na makakatuwang mo sa buhay. 'Yon.
Yes, siyempre ako no. Bakit ba ako napunta rito?
Panindigan mo 'yan.
Hindi ka.
Paninindigan ko, hindi dapat mainip kasi pag minindset mo na sana siya na yung the one, kahit gaano man katagal, ay maghihintay ka. Katulad na lang ng nangyari kay Gladys Reyes at saka kay Christopher, di ba? O
Rojas?
Rojas.
Oo.
Rojas, di ba? Biruin mo from ano pa sila, mga teenager pa sila, 14 years old, di ba?
14.
Bakit naman yun hindi nagkaasawaan? More than 12 years of relationship. At ngayon bilang mag-asawa ay sobra-sobrang tagal na nila at hindi naman sila nainip sa isa't isa at pinapakita naman nila na strong pa rin yung relationship nila. So I don't think so na ano na yung 12 years dapat mainip ka kasi kung talagang siya yung the one ay hindi ka maiinip at kung talagang mahal mo siya, maghihintay ka, 'di ba?
Dapat mainip.
Love can wait, kumbaga.
Pero friendship, siguro hindi ko lang ako ano sa ano kung tama na, mga bata pa rin naman sina Gladys at saka Christopher nung ikasal sila, 'di ba?
Mm.
Kumbaga, timing pa rin yung ano, yung pagpapakasal nila, timing pa rin yung paghihintay nila. Pero kay Kim Chiu kasi lampas na silang kalendaryo friendship eh, 'di ba? So mainip ka talaga, ano ba? Tumatanda na ako, nagkakaedad na ako. So ibang sitwasyon si Gladys, kina Kim Chiu at saka Xian. Parang ganon.
Oo, edad lang ang iba pero same situation. Kasi kung talagang mahal mo ang tao, kung talagang siya ang nakatakda, minindset mo na na siya na yung the one.
Oo nga.
Kasi ang nangyayari din kasi, bilang artista, marami rin kasing temptation. Kaya dapat, hindi ko sinasabi na maraming na-tempt si Xian.
Mm. Oo.
Kumbaga marami ring balakid. So, para sa akin, ang sikreto ng pagtatagal ng relationship ng isang babae at isang lalaki, more on doon sa Babae.
Ganon?
Oo.
Pero ako talaga naniniwala talaga na siyempre kung nasa tamang edad ka na at saka ready ka ng magka-baby. Halimbawa, kung halimbawa ready magka-baby si Kim Chiu, eh dapat talagang ano, aba bakit wala kang plano sa akin?
Mm.
Eh siyempre ako gusto ko magka-baby, gusto ko na magkaroon ng pamilya.
Mm.
Kailan pa? Pag 40 na ako, pag 50 na ako, parang huling-huli na, parang ganon.
Mm, siguro yun yung mindset niya pero ako isa rin oo, oo, hindi na oo.
Yon. Pero di tayo sure ah, kumbaga inaano ko lang sa sitwasyon na ano, hindi naman natin alam kung ano talaga nasa utak ni Kim Chiu.
Oo, kumbaga Correct.
At chismis lang naman yung ano, yung nainip sa proposal, parang gano'n.
Oo, correct.
Correct, bilang babae katulad ni Lani Mercado at saka ni Bong Revilla, ang secret din talaga nung pagtatagal ng relationship nila ay nakabase din sa pagiging mapasensyosa ni Lani, yung pagiging ano niya, understanding.
Oo. Oh, ilang taon na rin nagpasensya si Kim Chiu ah. Ilang taon na rin siya naghintay ah.
Oo. Oh, yun yun sa akin.
So, alam nyo, parehas naman kayo may puntos.
<laughs>
Tama nga naman si Kim Chiu, pwede nang mainip kasi teka lang, nasa right age na ako para mag-asawa kasi financially, emotionally, stable na silang dalawa, di ba?
Oo. Correct. Oo.
So, talagang nainip na siya. Para, baka nga, gusto niya na rin magka-baby, di ba? Para, lalo na ngayon, nakita niya yung best friend niya, si
Mm.
Kinasal.
Angelica, kinasal. Teka muna, eh bago-bago pa lang naman yun, di pa talagang 10 taon, 5 taon.
Oo. Oo.
Unlike sila, 12 years na. Parang sabi niya siguro, ay, buti pa sila, kinasal ako, hindi pa. Parang, pero yung kay Mildred naman, pwede rin na sabi niya, teka lang, kung sa mindset mo, ito na yung talagang right guy para sa akin. Hindi na ako mahintay. Alam ko, darating naman yung time na pakakasalin pa rin naman ako nito.
Hmm.
Sana Anyways, kayo mga classmates, ano sa tingin nyo?
Ganon.
Dapat bang mainip si Kim Chiu na hindi pa siya pinakasalan ni Xian Lim? Na ang sinasabi nga, yun po naging dahilan, kaya nakipaghiwalay si Kim kay Xian.
Yo. Di umano.
Di umano. Yan.
Ayan.